Kailangan ito eh.
Katesa.
Kapag na ba?
Malayo-layo pa tayo. Hello po. Ano? Thank you. Napakahusay. Thank you po. Thank you. Ang ganda. Wow. Wow. Tapos ito lang yung sinasakyan natin, no? Ay, nako. Labas ng tubig. Bumbuyan na naman tayo. Ay! Ay! Ay, umiikot lang tayo. Napaka, ano, mahangin. Okay. Ang ganda.
Ay! Ay! Isa. Dito po ko. Ay, ay, ay. Ay! Malapit na tayo sa looks like raining. Going up. Ah, pisa. Ah, pisa. Pisa. Oh, ano ba yun? Ah, ang ganda. Parang yeah. Malakas na yung hangin. Ay, malakas na yung hangin. Ay, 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 ay.
Ah, sakit ng likod ko ay.
Ay, nakadutong pala.
Matindi ngalay po ba ng braso?
Babalian na daw kaya ate magpilingan.
Ay, <laughs> mababalian na nga po ba't matindi nga po ba? <laughs> Nagkakulani na po ba? De, aray, Diyos ko po. Ah, nabasa. Ay, kasakit sa puwit ah. Ah, basang-basa nga. Ayun.
Nam namanhid yung binti ko ah.
Alam ah. Bayaran mo si Tatay Buddy.
Oh.
Ah! Naku naman bunso. Halika dito. Halika din eh. Ah. Ay, naku.
Ngalay, ang kilikili kalilima.
Ayan. Si Uling naman, ah, ah. Bi- meron.
Andiyan pa pala sila eh, yung mga bata eh.
Sino?
Sila Warlo.
Ah, saan?
Ayun na.
Hoa. Ay, loves, anuhan mo si Tatay Buddy. Ikaw na magba.
Nalaglag yata eh.
Ano na naman yung nalaglag?
Yung aking sigarilyo.
Ayan, bahala ka dyan.
Bunga. Saan nalaglag?
Kayo po ay sasabay po sa papuntang Suha.
Dito lang po sa
Ah, sa Bitbit.
Aba.
Ay, bibili ka muna ng ano?
Bibili muna kami ng gas ni Tatay Badil.
Oo, sige, hihintayin na lang kita dito.
Yung sigarilyo ko ba? Saan ba nalaglag? Akin na.
<laughs> Ano bang akin? O, kahit kapakapan mo ako.
Taris ka. Akin na.
Wala nga.
Huh? Ala nga isang malalaglag yun. Pagbaba ko lang yung nalaglag.
Wala ba akong ki- kinukuhahan eh?
Ah, saan na ba?
Ah!
Akin na. Nang makalis na. Gabi na eh.
<laughs> Ganoon pala iyon.
Di Badil, saan tayo bibili ng gas?
Taas.
Ewan.
Sige, bili muna kayo.
Ha, una po kami dito sa kanina.
Sige po.
Dito lang ako.
Tara na, tara na dito.
Ay nako, eh kapag ikaw eh nagpunta diyan sa tubig at ikaw eh napunta diyan sa malalim, hindi kita ma pupunta at ako hindi marunong maglangoy. Hala ka.
Kawayan mo na yung mga bata. Ang
Ang tawag dito, Warlo! Ay, bahala kayo. Hindi kayo masasabay.
Kakamorye!
Akala ba'y ako'y nagluloko? Oh.
Ah, uy.
Iniwan ka na ng mama mo.
Oy, kuya. <laughs> Makikimaman nga daw ba? Tapos ikaw ba ay ano? Ayun. Hindi po pala sila sumabay kanina. Ay, matipid po pala sa gasolina yan eh. Matipid, honey. Ilang, ilang litro po ba ang bibili natin?
Maliit yung makina eh. Tanong kay Tatay Bading.
Di kung kuhan,
Mga tatlo po.
bigyan lang ako ng pambili at tama. Hindi nakala ko bibili.
Kayo na lang po bibili.
Hindi na lang bibili.
Sa floating.
Tatlong litro, ano po?
Oo.
Tapos, dalawang paahon niyo po. Tapos, yun pong ano.
Hmm.
Bigyan mo na si Tatay Bading ng ano. Ayan.
Eh.
Oo.
Kasi kung aahon pa naman ako dyan at baka ala namang gasolina, gagabihin lang ako.
Eh, pero makakapunta po ba ng floating iyan?
Kaya na.
Kayo na po ma ano nito.
Oh.
Oh. Angie!
Mm-hmm.
Nako.
Ba.
Lagabot.
Para may pambili kayong pasalubong. Kayo na bahala dyan.
Ali, salamat.
Thank you, Tay Bading.
Thank you.
Thank you po ng marami.
Ingat kayo.
Pasensya na po kayo at kami ay...
Tumabi ka mo kundi di eh.
Oo.
Tako pangan sa sasakay yan, ang kamuhahakot.
Ba't kanina hindi kayo sumabay kila Ma'am Joy?
Bibilisan nyo lang ng takbo ha.
Ha? Ano una?
Bibilisan nyo ng takbo pagsabay. Baka maiwan kayo.
<laughs>
Ay, hala eh. Ilan ba kayo? Si Lilan?
Naiwan mo ba sinintay ko ng tatay?
Ayun ah.
Ayun na.
Di ba si Lilan iyon? Hindi ba sasabay? Sige, bibilisan niyo ang takbo ha.
Magka, nakasabay kayo ah. O sige, alis na ako, ma'am.
Atay siya. Thank you po.
Sige po, salamat po ng marami ha.
Sige.
Ay, warla, pakidala nga ito anak.
Pakidala nga yung ano.
Tulong dalawa.
Mm-mm. Halay na, halay.
Thank you po.
Yang man ni Repa.
Ouch.
Meron.
Repa. Bili.
Kapag
Saan namin kayo ibababa?
Mama.
Ha? Angie.
Basa.
Saan?
Ibabaw.
Taas.
Sa Ay, atay siya.
Tulungan niyo daw si Milan.
Ano yung mga yung ano ba?
Atay siya, sambutin ba ninyo? <laughs> Ay siya. Tapos, idi, ikaw na warlo, ididiretso namin sa amin, hanay.
Isa.
<laughs> Di ba nung nakaraan si Angelo? Ay, di ikaw naman ngayon. Nagpaalam ka na. <laughs>
Oh. Sino maog?
Mm.
Sino maog?
Nangyari?
Hinahanap mo din mo sa lobby.
Nasabit?
Oo nga.
Ganda ng Angat Dam. Kaso sa susunod, ano na yan, mababa na yung tubig.
Alay ayon.
Kaya, nauna pala sila, Ma'am Joy. Bilis naman nila.
Oo. Mababa kami sa isla sa pinagtaka na na. Ano, oo na.